Ursula, grabe Daisy. Pikon na pikon sa mga vlogger under ni Tatay Techram dahil lagi siyang sinasapul nito punto por punto. Ay nako, nako, nako mga katekram ha. Kaya huwag kayong sumuko, laban kung laban lang nga kasi si Ursula gumagawa talaga ng way na mapansin lang ng community ni Techram ha. So, kaya ngayon, dahil lagi siyang sinasapul ng mga ka-vlogger natin dito <laughs> sa social media. Ayan, lagi, gigil na gigil siya ha, sa mga vloggers ni Tatay Techram. Punto por punto nako. Alam naman natin na kahit anong napapansin ni Ursula, mapansin lang siya ng mga follower supporters ni Tatay Techram. Hindi ko alam kung anong laman ng isipan ni Ursula, bakit nagagawa na yun, mga katekram. Hindi, gayahin kaya na lang niya yung mga vloggers na tumigil na sa kakakukuda, sa kakabanat kay Tatay Techram. Bakit si Ursula hindi pa until now, hindi pa rin tumitigil? Ano kaya ang mga dahilan? Bakit hindi si Ursula tumitigil? Ha? Pati mga vlogger ni Tatay Techram, eh, nadadali na rin. Ha? O ya ba, ba, ba. Yun ang ating dapat bigyan ng pansin, ha, sa mga ganong tao. Ha? KSP, ha? Kulang sa pansin. Ha? So, alam naman natin na kahit anong banat ni Ursula, na alam naman ng karamihan na si Dave ngayon, medyo dumisdistansya na siya sa poder ni Dave, pero pinaglalaban niya pa rin, ha, yung pagmamahal niya kay Dave, ha? Yung ang naisip tuloy ni SMB, kung mahal niya si Dave, bakit ayaw niya na magkaayos si Dave tsaka si Techram? Ano kaya ang mga dahilan niya? Yan po dun mga katanungan, mga katekram. Ha? Dahil for my observation mga katek, kapag totally na na magkaayos si Dave tsaka si Tatay Techram, mawawala na siyang papel. Ha? Kasi ang lagi na alam naman natin na lagi niyang ginagamit yung pangalan ni Dave. Sa lahat ng mga anomalya na ginagawa niya dito sa social media. Laging si Dave ang kanyang ginagamit. However, kung mag-ayos ang dalawa, ayari na. Ha? Laglag panty na si Ursula, <laughs> di ba? Yun lang naman point ni Kuya SMB na yayariin siya doon. Ha? Kaya nga na-strike siguro yung channel niya dahil po sa kanya din mga ginagawa. Ha? Liglig, siksik niyang lagi niya. <laughs> Tatawa ko doon sa liglig at siksik, mga katekram. Ha? Natatawa ko doon sobra-sobra. Kaya yun, Kahit na lang ano na lang, ha? Pati ibang tao, dinadamay ni Daisy, no? May connect lang sa kanyang mga bagong content. Ha? Ganun po. Ha? Kaya pikon na pikon siya sa mga vloggers, ano? So, ang akin lang is tuloy-tuloy. Kahit medyo I blessed na tuloy, maging continue rin po ito. Na hindi magkaroon ng mahabang issues, ano, ang nangyari. While go, go and fight, fight lang po, ano, mga katex, no? So, alam naman natin na <clears throat> hindi talaga maiwasan na masero ang issue kay Techram dahil kahit gaano man kabait tayo bilang tao, may against talaga sa atin. Ganun lang po dun. Na ipagpatuloy na lang ang ikakaayos at ikakaganda ng ano, ng community. So, mega love shoutout din, ano, sa mga friends ko na humingi ko ng paumanhin din, mga supporters dito sa Techram na pasensya na na medyo hindi tayo updated sa mga nangyari dito sa social media dahil sa nangyari nga na medyo until now, medyo naumaos pa si Kuya SMB. Ha? Dahil <laughs> na kaya yun po, ha? Kaya we're blessed din. Sometimes kung may time ako, nag-iikot-ikot din ako sa nagla-live sa mga vlogger under ni Techram, na especially kay Michelle Japina, na doon ako nagiging idol kasi ang kanyang pinaglalaban, hindi yung sariling interest niya, kundi interest sa kapakanan din ng community. Yun ang the first purpose ko. The best way ng mga vloggers din na hindi lang sariling interest ang iniisip din, kundi yung interest din ng community na paano maipaayos, mabalanse ang sitwasyon. Ganun lang po doon, ano, mga katek, kahit medyo sabi pa nga niya, mga katekram, na if you want na more ano, content, eh, content niya yung mga against kay Tatay Ram, go. Ay, importante nasa tama. Nasa tama po. Na while yung iba din, na medyo tumigil na, for me lang, opinion ni Kuya SMB, wag na lang pansinin yung mga nag-stop na na paninira, tigilan na rin. Okay, yung isa dyan na parang tahol ng tahol, parang aso. Ayan, banatan nyo <laughs> hanggang kaya nyo. Yung mga nag-bash noon kay Tatay Techram, na tumigil na ngayon, o stop nyo na kung wala na silang any new issues, new banat kay Tatay Techram. Stop nyo na. And then si Ursula, banatan nyo yan, kahit hubaran nyo yan, ha? So at least, kahit pa paano, mabigyan man lang ng pansin din. Pansinin nyo, kasi yun ang kagustuhan niya. Pansinin nyo, punto por punto, kasi yun ang gusto niya eh, na mapansin siya eh, na babuyin siya, na ipahiya siya. You go, ha?
Kasi kung ano sabi pa, kung anong ginagawa mo sa iyong kapwa, yun din ang gagawin sa iyo. Kung gusto mo ka, ikarerespeto ka, irerespeto ka. Kung ayaw mo naman na gusto mo naman na balahurain ka, yun din ang gagawin sa iyo. Kasi kung sa halimbawa, si Ursula, na lagi binabanatan si Tatay Techram, ha, na pasimpleng banat para mahikayat ang tao, ibanatan yun yung simpleng way din na imo ipamukha sa mga tao na yung mga sinasabi niyo ay katotohanan. True, ha? Tungkol kay Ursula. Ano kasi, eh, alam mo naman si Ursula, matik yan eh. Magaling siya mag-segue ng mga words, ha, na mahikayat, maengganyo yung mga tao. Ganun lang po yun, ha. Kaya pikon siya sa mga <laughs> ano, vlogger kasi nga, ang kanyang mga segue, ang kanyang mga plano na mahikayat at pinapahindi, ini-stop ng mga vloggers, ano, ni Tatay Techram. Ay, that is the best way, ha? There are many ways naman na we are defend sa our founder in a good way naman. Ha? There are many ways, oo. Pero kung katulad kay Ursula na grabe yung gigil niya kay, siguro may crush si Ursula kay ano, kay Techram, ha? Hindi maka-move on. <laughs> Hindi maka-move on. So, wala. Banatan nyo yan kung ayaw tumigil. Yun lang yan, Kuya SMB. Banatan nyo. Ang importante is maipaliwanag nyo din ng maayos yung kanyang mga sinasabi sa mga tao na puro kasinungalingan. Ha? Kasi kapag hindi banatan ng mga foreign supporters si Tatay Techram yung si Ursula, yung iba, ay, siyempre maniniwala sa mga sinasabi kasi magaling siya pumasok ng mga may mga paano siya magbigkas ng salita, ha? Maengganyo yung tao. Ganun si Ursula kagaling, mga katekram. So, ngayon po, na ipaglaban na lang, tuloy-tuloy, suportahan ang mga content, charity vlog ni Tatay Techram. The best way, kahit not financially man, makatulong tayo, ang importante napanood natin. Huwag natin skip skip yung mga videos ni Tatay Techram, kaya even the advertisement, dahil malaking impact na rin po yun, ha? Sa channel, sa charity ni Tatay Techram. Kaya even lahat ng mga vlogger dito sa social media. Anyway, hanggang dito na lang muna tayo. This is Kuya SMB sa mga hindi nakakilala. Go, go and fight, fight lang po tayo. Ipaglaban ang ikakaganda, ikakaayos ng community na hindi ito masira, ha? Punto por punto. Sa mga hindi pa nakakilala, this is Kuya SMB. Para sigurado, punto por punto, fake na fake and full na full. Have a good day. Ingat ka, bless, mabuhay kayong lahat, ha? Advance Merry Christmas po sa inyong lahat.